Nag-aalaga daw talaga sila ng pag may stray dog, mga ganyan.
Oo.
Ah! Kaya pala marami kayong aso, sir.
Mga ano lang, pinul, pina, mga pinupulot lang namin yan.
Oo, tas
Wow! Pinupul pinupulot.
Pinupulot lang. Maliliit pa yan doon sa, da- sa daan, madaanan, dinadala namin dito.
Mm. Oh, boy, to sir. Siya ang ating lucky winner, guys, na taga Cebu.
Uy!
Oy! Oy, oy, oy! Yo, good morning sa inyo guys, and what's up? Welcome back sa aking channel, and for today's video, ha, aalis kami ng mga Ganggang Buster. Aalis kami nila Don P J para magbigay ng tulong. Kakagising ko lang guys at napakaaga pa. Eh, tignan natin kung ano oras na, time check. It's seven pa lang, seven A M eh, no? seven fifteen A M <laughs> Pupunta ako si Don P J kasi andyan na si Don P J. Ayan ang aking asawa. Ayan o. Tapos si Don P J. Wait lang. Okay. Ba't, ba't ang aga nyo?
Good morning, so. Ha?
Morning.
Morning.
Sama ako.
Anong sasama, Redick?
Ha?
Sus ko mano. Ba't ka sasama?
Wala, gusto ko sumama eh. Naaga kami magising kasi alis ka daw eh.
Wala kaming gagawin kalokohan. Pupunta lang kami ng probinsya sa Cebu.
Oh.
Sa anong ang pangalan ng lugar na pupunta natin? Based dun sa sinabi nung ano, tutulungan natin?
baterya.
Baterya?
Oo, baterya.
Oh.
Oh, hindi ito magto.
O, wala kaming gagawin kalokohan doon. Bibigay lang kami ng tulong, sabay uwi na kami.
Oh, magbibigay din ako.
Ano magbibigay ka rin? Huwag ka na sumama, Redick.
Hindi, sama ako. Hindi pwede yun, Sob. Magsama kami, oh. Sama kami niyan.
Oh, sama kami.
Pati si...
Jeron!
Ayun, oh. Ayun, oh.
Jeron, tara!
Pucha na yun.
Ayun kami, kami.
Okay.
May dala pang tubig, oh!
Ayun, siyempre, para di ma-dehydrate
Bakit kayo
Siyempre, ready kami.
eh. Oo.
Tol, hindi kami magsasummer doon. Ito naka-summer outfit to.
Hindi, hayaan mo siya. Yan gusto niya eh. Tutulong tayo, sama kami sa'yo. Gusto namin tumulong.
Tol, wala tayong gulo doon ha.
Ay, wala. Hindi tayo magugulo.
Pucha na yan.
Oo nga, di na ako naligo. Pero basta pagtulong, walang problema.
Umayos ka, ready ka.
Opo, opo.
Ako masisira sa primo niyan eh.
Ay, hindi. Hindi kita sisirain sa Primo Sob.
Trabaho ko to, ready ka.
Opo. Trabaho natin yan. Magtulong tayo ba? Tulong tao.
Magtulong. Sige, Don P J, asan na yung iba?
Ay, nandun pa ba na?
Ayun, si Don P J guys. So, ito guys, pakita ko sa inyo na yun, oh, seven twelve. seven twelve na guys. seven twelve pa lang ng umaga.
Tabi tayo po.
Anong tabi? Nung... Wala, wala tayong gagawin kalokohan ha. Wala tayong gagawin kalokohan.
Wala magagawa.
So yun guys, kasama ko yung mga ganggang. Ewan ko ba't biglang sasama tong mga to. Wala naman ako sinabi, di ako nagsabi sa G C. So magkita-kita na lang tayo sa kotse. Pagpalis namin, naka-van kami. Mga to eh pala. So yun guys. So yun guys, what's up sa inyo? Nandito na kami sa van. Kasama ko na ang squad.
Mga antok pa, mga antok pa. So, si Bert, si, Ri- si Redick, si P J, ayan, itong dalawang to, di ko yan kilala. Tapos si Jeron nasa unahan. At syempre, akin na, si Jello, si Mister Barboy, at syempre si B-Boy ang aming driver.
Hi guys.
So yun guys, medyo magiging mahaba-haba itong biyahe namin. Siguro abutin to ng mga tatlong oras bago tayo makarating doon. Dahil nga, malayo kasi talaga yun eh. Ang tawag nila doon, baterya. Di ko alam kung bakit. Wala mal Di ko alam kung malaking bat baterya.
<laughs> Wala namang battery.
Guys, kung taga Cebu kayo, bakit baterya tawag? Puta ka na, wala namang baterya na malaki. <laughs> So yun, kita-kita na lang tayo doon. Siguro magbablog na lang kami kung kakain kami or what. Pero sana itong trip na to, walang gulo, walang away. Uh, ano lang, isa lang layunin namin, makapagbigay ng konting tulong. Yun guys, maraming salamat. Let's go! Yo guys, what's up sa inyo? Kakagising ko lang. Ayun, medyo abala ng biyahe namin. Pero napadpad kami dito sa McDonald's.
Sa Danao.
Ka ka sa Danao del Norte.
Uy.
Kakain muna kami. Yun, so date ko kayo guys. Oh. So what's up sa inyo guys? Andito na daw kami based sa Waze. Malapit na daw kami. And kukontakin na namin yung contact namin sa Facebook kasi sa Facebook lang din namin nakita. Pero sana totoo lahat ng kwento. Sana totoo lahat to. And oy, gising na! Gising na! Gising na! Gising na! Gising na! Mahaba-habang biyahe ito guys. Alas siyete kami umalis. Nakarating kami ng eleven. eleven na, di ba? Ano oras na? eleven twenty-two guys. Ayan. So eleven twenty-two na. Balitaan namin kayo kapag nakalabas na yung contact namin. And yun, let's go. Guys, anong prutas to guys? Di ko alam, pero nakapasok na kami dito sa bahay. Ang daming aso, nakakatakot. Pero may tanong ako guys, kasi ngayon lang ako nakita ng ganitong prutas. Ayan o, anong prutas yan?
Cherry yan, cherry.
Ha?
Cherry.
Cherry kulay green?
Oh.
Cherry? Hindi naman mukhang cherry yan eh.
Ilaw pa siyempre.
Ayan, dami.
Ilaw pa yan.
Guys, ang daming aso. So, Redick, pawak ako. Ah. Pawak. So, dala mo na yung cash.
Oo, oh, dala ko na. Ito na.
O yan, sakto. So, pupunta na natin guys yung um, nakausap natin sa Facebook. And ang balita ko is farmer daw siya. So, pupunta na natin siya. Nahiya po, nahiya si sir lumapit sa camera. And tinanong ko naman kung okay lang ba na isama ko siya sa vlog nang hindi i-blurred yung mukha para may resibo tayo kay Primo Gaming.
Mm.
Yan. Maraming salamat, Primo. Tanga na, napaka-solid ninyo. Hindi namin magagawa to lahat kung hindi dahil sa inyo. Isa-isa nagbigay sa akin ng lakas na loob para gawin to. And normally kasi sa online na lang ako namimigay. Pero ito, isang malaking adventure to para sa akin and para sa mga grupo. Tara, samahan natin. Daming aso, G! Uy, Redick, huwag ka magawak.
Ako na, ako na, ako nang video son.
Bakit? Ano mahawakan tol?
Eh, syempre, para rin makita naman ng boss na mabait ka talaga. Hindi yung nagsisinungaling ka.
Mabait talaga ako.
Ikaw na lang, Oleg. Sige, sige. So, yun.
Gago, G, may aso, G!
Hindi ako takot dyan, G.
Ayun si Redick, ayun si Redick. Gago, G, gago, Redick, gago, Redick.
Ang daming aso dito. Ang daming aso, uy.
Uy, Redick, yung may nakatali, nakatali.
Gago, ang daming aso.
Nakatali, G. Yan, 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 yan.
Makakagat tayo.
Ayun yung mga aso. Ayan si Sir, ayan si Sir.
Ang dami niya.
Yan na.
Ayan na si Sir.
Daming aso, sob. Ang daming aso.
Gago, ang dami aso. Tara. Sir, hindi nangangagat yan.
Hindi naman.
Oh, hindi daw, hindi. Tara, tara, pasok tayo.
Pasok kayo, pasok.
Wala na. Ah!
Nakakatakot.
Pasok ko na.
Ikaw na, mauna, Redick. Ikaw na mauna. Tara.
Sacrifice mo.
Tara, guys, mabilis lang tayo dito. Kailangan din namin umuwi kasi magla-live pa ako. So, tara. Sir, good afternoon, sir. Good afternoon. Sorry, late pa kami nakapunta. So, ang layo ng biyahe namin. Ilang oras tayo bumiyahe? Lady.
three hours, four hours.
Mga three hours, four hours kami, guys. Nakabiyahe. Tapos, dito sa lugar nila, puro talaga wala kami nakikitang mga masyadong bahay. Puro ano talaga. Anong tawag dun?
Pero
Puro bukid.
Bukid.
bukid, bukid, bukid lahat.
Puro bukid.
Ito lang, halos ito lang yung bahay uli na nakita natin, isa lang. Para sa lahat na nadaanan.
Um, sir, bakit ang tawag dito? Baterya ba yon?
Area.
Bakit? Bakit po baterya? Ayun talaga tawag?
Hindi ko na, oh, hindi.
Ah, akala ko trip lang. Akala ko may malaking battery dito. <laughs> So, ayun. Sir, ano pala trabaho niyo, sir?
Oh, sa bukid lang.
Bukid.
Hmm.
Anong ginagawa niyo po sa bukid?
Tatanim.
Oh, ah, kumbaga.
Alaga ng ano, hayop.
Hmm, kumbaga, sa inyo po yung ayop. Sa inyo po.
Hindi, pinapalaga lang.
Ah, yung bukid po sa inyo.
Hindi rin, pina, pinapaanuhan lang.
Ah, parang clear, caretaker na, sob.
Ah, parang ganon.
Mm.
Pinatataniman lang.
Ah, nagsasaka po kayo. Ay, tawag ba doon?
Mm.
Magsasaka ba tawag
Oo.
Oo, oo.
doon? Kahit hindi nagpapalay, magsasaka pa rin yun?
Mm.
Ah, pero may anak kayo, sir?
Yes, isa.
Isa po. Ta- tawag dito, ilang taon na ho?
Na nine.
Nine years old. Nag-M L din po.
Mm.
Uy, uy, nag-M L.
Uy, nag-M L.
Nag-M L ah.
Kaso di na tayo masyado nag-M L. Puro scatter na tayo, kaya wag natin isama yung bata dito, okay?
Wala man.
Amsim.
So, kami sir, di naman rin kami magtatagal gawa ng mag-i-stream pa po ako. Merong bigay na handog si Primo Gaming!
Nice!
Siyempre, gusto ko, uy, mga bata, oh, ayun, mga fans, oh, i- ano mo doon, i-zoom mo, i-zoom mo. Ayun, oh. Ayun, oh, ayun, oh, hey!
Magkano?
Hey! So, gusto ko si Redick magbigay para magmukha siyang mabait.
Yeah.
Yun. Oh, ikaw magbigay, ikaw magbilang, ikaw. Hmm.
Eto
Bilangin mo, Dick, ah.
Ikaw, ikaw.
na, buksan ko na to.
Ikaw magbigay kay Sir.
Galing kay Primo to.
Siya ang ating lucky winner, guys, na taga Cebu.
Uy. Uy. Teka lang ha.
Oy!
Uy, uy, uy!
Oy! Go, Redick!
Teka lang ha. Uy, kalma ka lang.
Kalma, kalma.
Bibila, hawakan mo to. Huwag mong babawasan ha.
Oy, huwag niyong bawasan yan, tol, ha.
Uy, baka magbulsa ka.
Magkano? Sabi ni Primo.
fifty thousand.
Uy, fifty thousand.
Sobra to.
One.
Hindi sobra yan, Jeron.
Ito na kuya, yung ano, ten thousand. Ay, ten thousand. Ito na yung fifty thousand na galing kay Primo Gaming.
fifty nga.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Oh. Ang bagal magbilang. Oh.
ten thousand.
ten thousand!
Hey!
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine,
Kuya Will!
Nine, ten.
ten, twenty thousand!
Hey!
Mabukasan, uy!
Si Jeron
Huwag mo bukas. G.
Hawakan mo!
nagbubulso.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine.
Uh. Eight.
Naman na ito eh.
I know. Uy, Jerome, wag ka mangupit.
Nagbubulso to, nagbubulso, nagbubulso.
nine, ten! thirty thousand!
Nine!
one,
Ang galing mo, Kuya Will.
four, five, six, seven, eight, nine, ten!
Yan. Eight, nine, ten.
forty thousand!
Ah!
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten! fifty thousand!
Ah! So ayun, sir, hindi na kami magtatagal agad kasi may live pa talaga ako. Nag-aabol ako ng live para mabawi namin yan. <laughs> Yeah! Di, maraming salamat po sa Primo. Maraming maraming salamat, Primo Gaming. Napasulit din nyo, dami nyo natutulungan. At syempre, isa na yun si Sir. Sir, ano ulit pangalan, Sir?
Baing.
Sir Baeng! Yan. Iba kasi pangalan niya sa Facebook eh.
Hmm.
Parang Thailand na ewan na hindi mo maintindihan. Pero, yon. So, Baeng pala yung basa doon.
Yan.
So, sir, maraming salamat po ulit.
Salamat.
At mauna na rin kami.
Maraming salamat.
Congrats, sir.
Sir, next time dalawa kami, i...
Doon.
I-ano mo kami sa farm mo, ha?
Eh, alam ko doon pa banda likod.
Ah. Ituro niyo po kami doon sa mga alagang ha- Ano mga alaga niyo hayop, sir?
Bak baka
Dinosaur, ganun.
Uy!
Ah, baka, kambing.
Baka.
Crocodile, sir, wala.
wala.
Shark.
<laughs>
Zebra, zebra.
Zebra, sir, wala zebra?
Wala, wala.
Wala, wala, wala. Bait mo, ready ka.
Ha?
Ang bait ah.
Di nang upit si Ready, eh, no? Di nang upit, eh.
Si Jeron lang nangungupit eh.
Kupit. Galing kay Primo yan eh, kukupitin ko.
Oh, yan!
Oo, tama yan, tama yan.
Tapos, ang dami nilang mga alagang hayop.
Oo, ah,
Ayan, oh. Mga aso, aso, ayan, mga daming aso talaga.
yung, yung kwento sa
Ang dami. Ayun oh.
Ayun, oh.
ano, nag-aalaga daw talaga sila ng pag may stray dog, mga ganyan.
Oo.
Ah!
Kaya pala.
Kaya pala marami kayong aso, sir.
Mga ano lang, pinul, pina, mga pinupulot lang namin yan.
Oo, tas
Wow!
Oo, ang bait talaga, ang bait talaga.
Okay din. Ah, yung mga yan, sir, mga hindi nyo talaga yan kilala.
Hindi na.
Pinupul pinupulot.
Pinupulot lang. Maliliit pa yan doon sa, da, sa daan, madaanan, dinadala namin dito.
Oh, bait ni sir.
Hmm, solid talaga sir.
Deserving, deserving.
Mahirap pala pag may pag-alagala talaga dyan, talagang ano yun nyo.
Kaya, kinukuha talaga namin.
O, try mo gumala, kunin ka na.
Oh, baka to pwede.
<laughs> Tara na, tangik. Magla-live pa tayo. Sir, maraming salamat. Three hours pa yung biyahe namin ulit. And God bless, sir. Thank you, thank you.
Sir,
Congrats po!
Congrats, congrats, congrats. Tara na, Radic. Ikaw, nangungupit ka. Primo Gaming, maraming maraming salamat. Isa ay sa dahilan kung ba tayo nakapagbigay ng tulong dito. And sa uulitin ulit, sa pa, pabalik na kami ng Manila. Sinong sunod na gustong matulungan?
Yan.